Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channels guys, please subscribe sa aking YouTube channel, ang OFW Live dito sa Middle East. Well, ang pag-uusapan natin ngayon guys, ang about sa trabaho dito sa Middle East. At kung interesado kang malaman at wala ka pang idea at nagbabalak kang mag-abroad dito guys, ayan, so panoorin mo to hanggang matapos. At syempre, para updated ka palagi, please subscribe sa aking YouTube channel. Well, pag-uusapan natin ang about sa trabaho. Ang trabaho dito sa Middle East guys, kung kahit may alaga ka, kailangan mo pa rin maglinis. Importante talaga ang paglilinis guys. Ayan. So araw-araw talaga wala kang choice kundi maglinis at maglinis. So karamihan talaga dito sa Middle East, hindi ka pa pwedeng lumabas. Wala ka pang day off. So swertehan na lang kung may day off ka. So ang trabaho talaga na number one dito is yung maglinis. At ayun nga guys, kalaban mo pa dito sa Middle East is puyat talaga. Kasi ang mga amo talaga guys is talagang nagpupuyat. Parang ang araw nila is gabi. Kasi pag gabi lumalabas sila, nagsashy, nagkukwentuhan sa mga kaibigan. At syempre ayun talaga yung lilinisan mo bago ka matulog. Ayun lang guys, puyat talaga yung kalaban mo dito sa Middle East. Pero syempre, kung maswerte ka talaga sa amo, yun na nga sinasabi ko sa inyo, kung maswerte ka talaga dito sa Middle East, ay hindi ka naman masyadong mapapagod compare daw sa Hong Kong, kasi sa Hong Kong daw is sobrang hirap daw ng trabaho dun. And dito nga pala guys, sobrang laki pala ng bahay dito. At ayun lang muna guys ang aking update sa inyo. Thank you for watching. God bless.